Vice Ganda, muling nagparinig kay Xian Lim patungkol sa mga isiniwalat nito sa mga panayam, patungkol sa totoong nangyari sa relasyon nila noon ni Kim Chiu at kung sino talaga ang nag-initiate ng kanilang breakup. Kaagad na inasar ng Unkabogable Star at It's Showtime host na si Vice Ganda si Kim Chiu sa pagbabalik nito sa It's Showtime, matapos ang pagliban ng ilang araw dahil sa pagiging abala sa mga ganap nila ng kanyang on-screen partner na si Paulo Avelino. Sa opening ng segment ng It's Showtime na Especially For You, habang binabasa ni Kim Chiu ang linyang, "Sino ba ang bumitaw?", bigla na lamang sumingit ang kanyang mga co-hosts na sina Vice Ganda, Vhong Navarro at Jhong Hilario kung saan tinanong nila si Kim Chiu kung sino nga ba ang totoong bumitaw. Ipinahayag pa ni Vice Ganda na marami umano siyang naririnig ngayon patungkol sa kung sino ang bumitaw. Kaya minabuti na ni Vice Ganda na si Kim Chiu ang tanungin. Bagamat hindi dinitalye ni Vice Ganda ang sinasabi niyang naririnig na ingay na sanga-sanga at iba-iba, marami ang naghinala na may kinalaman rito ang mga isiniwalat ni Xian Lim sa ilang mga panayam patungkol sa hiwalayan nila ni Kim Chiu noon. Matatandaan na isiniwalat na ni Xian Lim ang ilang mga detalye ng kanilang paghihiwalay ni Kim Chiu kung saan inilahad niyang si Kim Chiu talaga ang unang bumitaw sa kanilang pagmamahalan. Samantala, tinawanan lamang ni Kim Chiu ang mga pabirong tanong ni Vice Ganda at iba pa niyang mga co-host sa It's Showtime. Talagang pinanindigan ni Kim Chiu ang naging pahayag niya na hindi na siya magbibigay pa ng kahit na anong detalye patungkol sa naging paghihiwalay nila ni Xian Lim bilang respeto na rin sa kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?